Guys, ituturo ko sa inyo kung paano ibalik ang featured photos doon sa Facebook natin na hindi siya nagmumukhang my day. Di ba pansin nyo naman ngayon ang Facebook natin ay bago na siya. Para na siyang my day tingnan yung naka-featured na photos natin. Tulad nito sa akin, kakaayos ko lang nito guys. Isa lang yung nakalagay dyan na photos. Mukha siyang my day tingnan, mukha siyang boring. Kaya ang ginawa ko guys, inedit ko siya. Ito, ituturo ko na sa inyo kung paano ibalik ang featured photos na hindi siya nagmumukhang my day. Pero bago ako magsimula guys, please subscribe to my channel at paki-like na rin po kayo at mag-comment na rin po kayo kung may iba kayong katanungan na kaya kong sagutin. Okay guys, ito na po, mag-start na tayo. Unang-una, syempre punta tayo sa ating Facebook. Ayan. Ayan. Ayan ang Facebook natin, yung home Facebook. Tapos i-click natin ito para pumunta tayo sa ating profile. Ayan. Ito yung sa akin guys, naka-ready na yung sa akin. Naka-ready na yan guys. Diba sa inyo, pansin nyo ngayon guys, isang mukha lang nakalagay siya dyan, nagmumukha siyang my day. Kaya, ang gawin natin guys, pindutin natin tong edit future public details. Ayan. Pag na-click nyo na yung edit public features guys, makikita nyo yung profile at saka cover photo, tsaka baba tayo ng konti. Ayan na siya. Ang gawin natin dyan guys, makikita nyo yung may plus nyo na wala siyang laman na photos. I-click nyo to. Ayan. Pag na-click nyo na yun guys, ayan na. Makikita nyo na yung mga photos na gusto nyong ilagay doon sa naka-upload yung photos sa Facebook. Kunwari maghahanap tayo. Kunwari mag-a-add ako ng sa akin guys, para mapakitaan ko kayo ng sample. Para hindi nagmumukhang boring yung Facebook nyo kasi para siyang naka my day yung inyong featured photos. Okay, hanap lang tayo. Ayan, mahina ang ating wifi. Para mapakitaan ko kayo ng sample na talagang paano mag-edit. Ito, halimbawa ito guys. Ayan. Ito. Click mo lang yan pag nakapili ka na. Ayan. Tapos, i-save mo siya. Ayan.
Antayin lang natin mag-save guys. Ayan. Ayan na siya guys. O, diba? Apat na siya. Hindi na siya boring tingnan. Hindi siya katulad ng bagong Facebook ngayon na isa na lang yung nakalagay. Kaya ayan guys. Ayun, sana makatulong ako at makahelp ako sa inyo sa Facebook nyo. Ayun. Thank you. Bye-bye.